Mga idol, papa-start na natin ngayon si Kawasaki Barako. Ayan oh, ang ganda na ng flow ng langis niya oh. Alright, napakatahimik ah. Oh ha. Napakatahimik niya. Ang Barako 2, na latest model, 2023 model yan ha. Oh, tingnan niyo yung saboy ng langis oh. Oh, napakaganda. Boss, ganyan ba yan ka nung mga nakaraan?
Hindi, boss.
Nung bago mo dalhin dito?
Hindi, medyo tuyo nga kanina dumating ako eh.
Oo. Okay, di ba? Oo. Ngayon, tinan mo, saglit pa lang, basang-basa na yung weight digom ng langis.
Tumatapon pa.
Oh, di ba? So yung mga idol, kasi yung langis na ginagamit niya, hindi natin kailangan banggitin yung pangalan ha. Parang ano siya?
Mantika.
Parang <laughs> mantika. Si Bossing na yung nagsabi ha. Oh. Si idol na yung nagsabi, parang mantika. Oh, pero yung kinabit nating langis dito, saglit pa lang umandar yung makina. Pero yung pyesa niya, oh, tinan nyo. Talagang basang-basa. So kanina boss, nung bago ko magpunta rito, tingin mo, may 20 minutes kang tumatakbo?
Meron siguro, nagulat na ako, ba't sabi mo, tuyo yung langis.
Oo, so 20 minutes siyang tumatakbo yung motor na to. Pero kanina pagbukas namin, saksi si idol ha.
Malayo yung tuyo.
Tuyong-tuyo yan yung part na yan. O, so ngayon gumamit tayo ng Hasoma oil mga idol. Ah, Hasoma oil yan, pero yung quality ng langis boss. Tignan mo boss, kumuha ka ng konti. Pakiramdaman mo yung langis, maiiwan talaga sa kamay mo yan. Ayan. So ngayon mga idol, available ngayon yung langis natin na Hasoma. Tapos mga idol, itong part na to, ng weight degum na yan, so nirefresh ko yan kanina. Inilagay natin dyan yung pinagbabawal na lata. <laughs> Dati boss, pag ini-start mo, maririnig mo to, may tikitik to. O, di ba? Ngayon, wala na. O ngayon, babalik na natin yan. So ito ngayon mga idol, yung winiring nating regulator. Iyon oh. Alright. Yun, ang regulator natin. Okay. Powered by Lihua yan mga idol. O, yan yung year model na ginawa siya. 2023. Alright. O, Lihua. Lihua lang sa kalam. Barako. So yan mga idol, babalik na natin dito yung takip. Then papa-check natin kay idol yung minor. Dahil baka may medyo ba i-adjust pa tayo. So yan, medyo ibabalik na natin to ah.
Painitin mo lang, natatono natin yung carb mo. Walang kaingay-ingay, oh. Napakasarap pakinggan. So yung mga idol, walang kaingay-ingay yung kanyang makina, no? Napakasarap pakinggan. Tapos, ngayon gagawin natin dito, check din natin yung tono ng kanyang carb.
Namamatay-matay. Namamatay ko.
Gusto mo idol, pag sinipa mo siya, ngayon gagawin natin dyan, pag sinipa mo yan, hindi mo na kailangan silinyadoran.
Hindi na nga.
Ngayon gagawin natin yan, ganyan na gagawin natin. Hindi mo na kailangan bombahin para mag-start. O, so mga idol, natono ko na yung kanyang karburador. Huwag mo na silinyadoran, no? Sipahin mo lang. Ayan. Iyon, no?
Hindi na.
Bomba mo nga, idol. Spray mo lang siya. Yun. Ganun niya, pagka yung gasolina mo nagkulang, may maririnig ka parang konting kaluskos.
Oo.
Pero pag nagpuno na siya ulit, wala na yun. Alright. Okay. Yun, no? Isang sipa na lang. Okay. Oh. Dating ano, 10 kick, ngayon 1 kick na lang. <laughs> Okay.
One
Oh, ayan mga idol, ha. Oh, saksi si idol, ha. Siya pa mismo sumisipa. Oh. Isang sipa na lang, Kawasaki Barako to. Ganyang modelo, pahirap ang paanda rin yan. Ha?
Ayos ah. Ah, busina na, nagkarga na.
Oh, you know, sabi ni idol, nagkarga na dahil sa ating, oo.
Sa dali ko bukas.
Oh, you know, dahil sa ating regulator, ha. Boss, anong masasabi mo sa brand ng regulator natin, boss?
Oh, may starter na din.
Oh.
Kanina wala pa eh.
Oh, di ba? Ano masabi mo, boss, sa brand ng regulator natin?
Ganda.
Oh, maganda.
Solid, solid.
Oh, ah.
Pagawa na kayo dito kay Boss Macky. <laughs> Hindi sayang.
Ito, boss, ha, ito yung brand ng ating regulator na ikinabit dyan. Quality ba, boss? Saglit lang, nagkarga kagad, di ba? Oh, yeah, yan mga idol, ha.
Ganda.
Quality quality. Yung ating regulator, ha. Iyon, oh.
Pati minor niya mga idol, stable na ha.
Oo nga.
Stable na yan, hindi na yan mamamatay-matay.
Parang nabibilaukan.
Oh. Oo, ito mo, sabi ni idol, ganun yung nangyayari. Okay, patayin ulit natin. Oh.
Papiki eh. Ulit, ulit.
Ah, sige pare. Yun oh.
Parang ano ah. Parang tawag dito.
Para ka naka-FI ah. Basta sinipa mo isang ano lang ah.
Oo, maamoy lang pa eh.
Oh.
Maamoy lang pa eh, no?
So yan mga idol ah. Boss, pwede pa picture lang boss. Pahawak lang ako nitong karton. Para talagang satisfied customer tayo boss.
Ay.
Yan.
Picture, picture.
Yun oh. Yun. Ayan idol, okay na yung iyong kabayo.
Ah, sikat.
Oo.
Pwede na yung tinggalan sa mahal na araw. Dito lang pala titingin eh.